Sa mapagpalang araw po sa atin mga kalingap. Ayun po, dito po tayo sa isang barangay po ng Gumaca, San Vicente po. At mayroon po tayo, sa may nilapit po sa atin na isang batang 12 years old na mayroon po siyang hydrocephalus. At yun po, bibisitahin po natin at kukumustahin po kanyang kalagayan mga kalingap. So ayan po, samahan niyo po ako at pupuntahan po natin siya. At kilalanin natin. Kumusta na? Ay, hello!
Po,
Kumusta ka? Anong pangalan mo?
Mark Aljan, Magdamit po.
Magdamit.
Mhm.
Nakakapagsalita po siya?
Hindi po.
Oh, ilang taon na po siya, Nay?
12 years old po.
Ay, 12 na po siya.
Opo, noong December.
Since birth po, nasa ano na po niya yan?
Opo, naoperahan na po siya ng isa sa S Avenue Medical Center po.
Mhm.
Ayan, sabi po talaga sa akin ng doktor, babalik at babalik din daw po. Dahil po lumaki po siya ng kasing laki ng ulo niya ay.
Oo, opo, ganun po talaga ang ano ng hydrocephalus.
Mhm. Ginawan lang po siya ng shunt.
Oh, di po ba siya nahihirapang nakatayo? Okay lang po siya maupo.
May shunt naman po siya. Nilagay siya ng shunt. So, S Avenue Medical Center po.
Mm, para siyang,
Diretso po doon sa pantog po. Para po yung ihi po niya, mai-discharge po niya na hindi po nalaki yung kanyang bukol.
ah, okay.
Di hanggang dito po yung opera niya.
Hanggang baba, hanggang sa, mm.
Opo, ito po dito sa ulo niya. Yan po siya.
Ilang taon ka na, bebe? Nakakapagsalita?
Hindi po siya nakakapagsalita.
Kumusta ka na?
Gusto mo? May ka daw na.
Ha?
Kumusta ka na daw?
Kumusta na ikaw?
Pag
Ilan po sila magkapatid, nanay?
Tatlo po.
Tatlo po sila.
Oo, yung ayos naman po yung aking dalawang anak po at nandun nga po sa lola.
Mm,
Dahil doon po yung laki po ay.
babae, lalaki?
Dalawa pong, bali tatlo pong lalaki lahat ang anak.
Eh, bali po siya na lang po naiwan sa inyo.
Siya po yung bunso, oho. At dahil siya po talaga tinutukan ko na po ng pansin po, ng pag-iintindi.
Mm.
Kaya po yung dalawa ko pong anak ay nandun po sa, diyan lang naman po malapit.
Ano pong pinagkakakitaan natin, nanay?
Ay, ako po ay talaga ay food vending. Ay, yung asawa ko naman po ay nag-aano po, pa extra-extra po diyan. Kung ano po maipagawa, kahit ano po, basta kumita.
Mm.
Siyempre po, nagda-diaper.
Mm.
Mhm. Sipag naman po yung asawa ko. Ay di, kaya nga lang mo, ay di wala pong trabaho.
Kung,
Marunong naman po siya mag-welder. Ay kung may mag-welder po, ay di ayos po sana, magkakamero po ng hanap buhay.
mm.
Wala nga po, hindi permanent at hindi naman po siya graduate.
Mm. Pag, kung alin na, kung may kailangan lang po.
Opo. Kung ano lamang po yung magiging trabaho, di yun lang ho.
Mm.
Para pambili ng diaper.
Mm. Kasi hindi naman siya pwede hindi naka-diaper.
Gatas. Mhm. Diaper naman.
Araw-araw po talaga siya nagda-diaper.
Opo, araw-araw po.
Ano pong gatas ang iniinom ni Mark dyan?
Bear Brand po ang pinaiinom ko po sa kanya.
Mm.
At ayos naman po yung dumi po niya dun ay. Baka po pag biniinom ko po ng ibang gatas ay kung mapaano na lang po.
Mm.
Kumusta ka na, be?
Kumusta ka na, anak?
Okay ka lang?
Oh, busog.
Okay ka lang na. Ay, busog. Pero po nanay, nakakakain naman siya ng mga solid food.
Busog ka?
Kahit pagkanin.
Ay, kanin na po ang kinakain niya. Kaya nga lang po talaga ang didi po niya dito, hindi po pwede sa baso.
Ah, dinididi niya talaga.
Opo, gatas po at saka tubig. Dito po siya talaga nadidik. Tama na, nak, at katatapos mo lang dumidi, mamaya.
Yung pag-inom niya po ng tubig,
Dito po talaga sa tsupon po nadidik. Hindi po pwede sa baso dahil po kinakat lang po niya, tapos kinakagat lang po niya yung baso.
didi lang din po talaga siya. Baka kasi po nalulunod siya.
Opo, gayon.
Pero mayroon na, nakakalabas naman siya, na ipapasyal niyo naman po siya tuwing umaga.
Opo, nalalabas ko po yan dyan sa arawan po.
Binubuhat niyo lang po siya, nanay.
Opo, binubuhat ko lang po siya. Nakakaupo naman po siya sa bangko. Eh, di ba bantayan po at baka po mamaya atakihin po baga ng paninigas po baga ng sikmura para po siya nag-scissor. Tapos mamaya po, mawala siya ng malay, makakatulog po siya. Pagkagising po, normal na po uli. Ganyan po siya.
Kumusta ka na, bebe?
Kumusta na, bebe?
Ha? Nai-especially, ano, nawawalan akong sasabihin.
Kaya nga po.
Nai-expect <laughs> na ano ko.
<laughs>
Kaya mabuti po, nanay, at talagang tinututukan niyo siya, ano.
Ay, opo. Ay, ako nga po, 15 araw naman po akong nawala dito. Ay, di yung asawa ko lang po nagbabantay at saka kapatid ko. At gawa po ng, kalalabas naman po ng nanay ko at na-dialysis.
Ano po sabi ng doktor, hindi, okay na po yung opera, hindi na po ulitin?
Ay, ang sabi naman po ng doktor, ay pwede naman po ibalik sa kanila. Ay, kaya nga lang po medyo may kalakihang halaga daw po. Ay, di sabi ko, kaya po di ako makapunta ulit sa sabi niya. Wala naman po kami kakayanan ng pagpagamot siya dahil wala naman po kami permanenteng hanap buhay.
Nanay po yung nakatape na yan sa ulo niya, hindi po ba yan? Sino po naglagay niyan? Kayo lang.
Ako po, pero inan naman po yan ng doktor dahil nga po, pag hindi ko po siya ginawan po ng paraan na ganyan, ang madadamage po yung mata niya. Mabubugbog po yung mata niya. Yung mata po ang mabubugbog niya. Kaya po, ginawan ko na lang po siya ng paraan.
Bakit po mabubugbog yung mata?
Dahil po, ito pong kanyang bukol po, nakababa po siya. Kung saan po siya gumiling ng gayon, doon lang po naka-steady po yung bukol niya.
Kikit. Bukol.
Tapos hindi na po siya makakagalaw-galaw po na makakabalik-baliktad yung ulo niya. Dahil po tubig, nasaktan po siya siguro. Ay pag ginayan ko po siya, malaya po siya, nakakatagilid po siya, nakakadapa po siya, kung ano po yung gusto niyang pisto, kahit po siya iupo ko.
Ah. Opo. Opo.
Yun po. Kaya nga lang po, edi pagayan po, parang hindi na tingin niya.
Hindi po ba yung tape na po yan na sa ulo niya ay masusugatan siya?
Hindi naman po, ano rin naman po ng doktor, micro tape po talaga. Kaya po nakalagay, nakabili na po kami.
Pinapalit-palitan niyo po palagi yan ay.
Opo, kada ligo po, palit.
Kasi nagpapaltos po yan pagka ano, di ba nakita niyo po yan pagka dumikit at matagal po yung hindi napapalitan, nagpapaltos.
Opo. Mhm. Oho. Opo. Pinapalitan ko po. Pagkaligo po, para po hindi siya masyadong masakit, di ba babasa po, tsaka ko po siya papalitan. Punasan po.
Ayan.
Ganyan.
Ayan, Mark John, kumusta? Anong gusto mong, anong wish mo? Anong gusto mong maitulong namin sa iyo?
Laglag po.
Ha? Hindi siya po siya nakakapagsalita?
Opo, hindi po. Kung mayroon po tutulong po ay kahit po mapaoperahan po uli para po maging normal naman po.
Pero Safe ba uli?
Kung mayroon po. Opo.
At ano daw po ang magiging result kapag naoperahan po siya? Matatanggal po yung bukol?
Matatanggal po. Parang po may sinabi man po sa akin, doktor. Kaya nga lang po nakalimutan ko na nun ay. Matagal na rin po akong pumunta nun sa S Avenue Medical Center po.
Matatanggal na daw po yung bukol na yan.
Matatanggal daw po, yun po yung sabi. May case daw naman po na matanggal. Ay di, kaya nga lamang po, ay parang medyo may kalakihan daw pong halaga. Yun lang naman po yung sinabi sa akin ng doktor.
Ayan, kumusta ka na, be? Ha? Masaya ka ba na may bumibisita sa'yo?
Masaya ka ba na? Masaya ka ba?
Ha?
Masaya?
Nakakaintindi naman po.
Opo, nakakaintindi po siya.
Ha? Masaya ka ba na may bumibisita sa inyo?
Bisita?
Ha?
Masaya ka ba na? Eh? Masaya ka ba?
May wheelchair naman po sa nanay. Parang yung ulo niya na eh, parang tabingi na po.
Tabingi na po, gawa po nung siya.
Siya ay nakahiga ng one side lang po.
Yun po. Kaya po yan po ay ginawa ko na ho ng paraan. Nang lagyan na po ng tape para po siya ay makabalik-balik.
Steady ng higa. Kasi parang tabingi, malapad yung kabila, no? Na, parang napipina siya, ano?
Ano ba yun? Alin yun? Alin?
Gusto mo humiga? Kung gusto niya po nanay humiga, pahigain na po. Para hindi po siya nahihirapan. Ayan, higa na ikaw, bebe, para hindi ko nahihirapan.
Higa na ikaw na. Higa na ikaw na.
Gusto mo na humiga?
Higa ka na, nak. Higa na.
Higa ikaw na.
Dididi pa ikaw. Maya-maya ng konti. Baka naman maano yung ano mo.
Ayan. Kung mayroon po tayo, bibigyan po tayo ni Lord ng pagkakataon, ano, kung bibigyan po tayo ng pagkakataon na humiling po, ano po ang kahilingan niyo po para po kay Aldrin? Ano po, Aldrin po ba?
Mark Aljen po.
Okay, Aljen.
Ay, kung ako po bibigyan po ng pagkakataon, ay gusto ko lang po sanang mapaoperahan po yung anak ko para naman po matikman niya po yung maging normal lang po siya. Para po sa isang mas masarap po sa akin pakiramdam yun ay na makita ko po yung anak ko ay maging normal. Dahil siyempre po baga sa kagaganda po baga ng pangatawan ng aking anak. Yun lang po yung aking hinihiling.
Ilang taon po siya nung pinaoperahan niyo po?
Pinaoperahan ko po siya ay 5 buwan.
5 buwan pa lang po siya.
5 buwan pa lang po siya.
Buti po nakayanan niya po yung gano'n.
2 buwan po kami nun sa S Avenue Medical Center po. Ay nung po ay ako yung may trabaho. Siyempre po, hindi na po ako nakabalik sa trabaho ko po sa electronics. Gawa po na siya na lang po yung inalagaan ko.
Ngayon po ay 12 years old na po si baby.
Opo, 12 taon na po siya, kaya po 12 taon na po akong walang hanap buhay.
Kaya siya na lang po talaga ang tinutukan niyo.
Opo, siya na lang po yung tinutukan ko. Ay wala naman po permanenteng hanap buhay ang aking asawa para po makaipon po ng konting sapat na halaga para magpa-opera.
So, ano ibig sabihin po, nanay, yung ano na yan, yung nasa dibdib niya po na yan, eh, mula pa nung 5 months siya.
Opo.
Buti po, di ba, baby pong baby baby pa po siya nung mga panahon yun.
Opo. Ay, inianuhan po, ina-extend po.
Paano po na-extend?
Dahil po ito daw po ay sabi po, ng paliwanag po sa akin ng doktor, nakapasok lang po siya ng ganyan. Pag siya po ay lumalaki na atras lang daw po ng ganyan. Hindi daw po
Pero umaabot naman daw po dun sa ano ng ihi niya.
Opo. Opo, yun po ang sabi sa akin.
Parang nag stretch po yan. Patingin niya ako, baby mo.
Opo. Malambot naman po siya, yung shunt niya. Ito po.
So, ayan po. So, ayan po mga kalingap, yun lang po ang kahilingan ni ate. Ano po ang pangalan pala ate?
Si Mark Aljan Magdadaro.
Kayo po ate?
Ako po si Gina Velasco.
Ayan, si Nanay Gina rin po para po sa kanyang anak na kung mabibigyan pa daw po ng pagkakataon, mayroon po tayong matatouch na mga mabubuting puso po para po maoperahan daw po uli yung bukol po ni baby po sa kanyang noo. Ay humihingi po sila ng tulong sa ating mga kababayan na may mabubuting puso po na mabigyan po ng pagkakataon na magbuhay ng normal si Baby Aljen. Kami po ay kumakatok po sa inyong mabubuting puso po para po sa kahilingan po ni Ate Ginaline po kasi baka masabi ko kay Ate Janelle baka mauna pa akong umiyak sa iyo ate.
Gina Velasco.
Kaya yun po mga kalingap kasi para po maranasan naman daw po ni baby na maging normal. Kasi 12 years niya na pong dala-dala yung bukol na yan sa kanyang noo. Sa palagay niyo po ate, sabi ng doktor, pag naopera po ba yan bukol na yan ay magno-normal yung kanyang pag-iisip o magno-normal yung...
Ang sabi po naman po ng doktor sa akin po, ay di kausapin ko lamang daw po at para daw po talagang yung ganito daw pong case po ng kanyang karamdaman, talaga daw po siya ay late.
Oo, magiging late po siya.
Magiging late daw po yung ano. Kaya ang kailangan na lang din daw po ay di kunting tiyaga lang po pag-uusap.
Mga kaibigan, meron tayo mga sponsor. Itatanong po natin yan kung ano po talaga ang ano po talaga ang maging resulta pagka naoperahan po ulit si baby, kung may tendency pa ba o pwede pa ba talagang galawin yung bukol na yan pa sa kanyang noo. So ayan po mga kalingap, wala po kasi ako masabi marami na nagulat po ako sa kalagayan ni baby kasi yun po nung inilapit po nila sa atin yan ay hindi ko pa po siya nakikita ng personal, sinend lang po nila sa akin yung picture. Pero ngayon po ay binigyan na po natin ng Time po talaga na bisita po natin sila ng personal at makita po natin ang kanilang kalagayan. At yun nga po, yung nakikita naman po talaga namin na deserve po naman talaga nila ng tulong kasi yung mister po ni ate ay pa-part-time, part-time lang din po ang trabaho, sapat lang din po sa kanilang pangailangan araw-araw at mayroon daw po siyang dalawang estudyante pa. Nag-aaral pa ate yung dalawang anak mo?
Isa na lamang po, yung isa nga po ay tumutulong po sa amin.
Ah, nagtatrabaho na din po siya.
Opo.
So yan po mga kalingap, sana po ay mabigyan natin ng chance si Baby Aljen po para maging normal naman po siya makagalaw. At sana ipag-pray natin kay Lord na talagang bigyan pa ng chance no maging successful in case po na maoperahan pa po yung baby, yung bata, kasi siya po ay 12 years old na nga. Hindi po talaga niya naranasan na maging normal dahil po sa bukol na nakapatong sa kanyang noo. Kalingap, maraming maraming salamat po sa inyo sa walang sawang pong pagtitiwala at pagsuporta po sa aming mga ginagawang pagtulong po sa ating mga kababayan. Sana po ay mayroon po tayong mahipo dyan na matugunan po yung kahilingan ni ate sa kanya para sa kanyang anak. Ngayon po ang kahilingan po nila ay yung gatas nga po at diaper ni baby. So ayan po mga kalingap, sabi ko nga sa kanila kahapon, at tayo po mismo ay wala pa rin sapat na ganung kalaking halaga. Siguro po mga kalingap, makakapag-abot lang tayo sa kanila ng kunting tulong. At ang gusto ko lang naman po talaga ay ma-video natin sila, maipaabot po sa inyo yung pangangailangan po nila. Sa ganung paraan po ay makakatulong po tayo. Kung ano man po ang maipaabot nyo para sa kanila ay buong buo po namin na ibibigay po yun mga kalingap. So ayan po mga kalingap, maraming maraming salamat po sa inyo. At suportahan po natin ang adikain po ni Kuya Val Santos Matubang na lingapin po ang mga kababayan po natin na talaga pong nasa laylayan ng lipunan kagaya po nila na talagang umaasa lang po sa mga taong may makakatok po sila sa mga mabubuting puso po mga kalingap. So ayan po mga kalingap, huwag po natin kalimutan suportahan din po ang aking kapartner Richfalcontv at ang aking mga kasama po. Ayan si Kalingap Lydia. Ayun, nawala po sila at si Mara Mara 77. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. And maraming maraming salamat po sa mga tumutulong po sa atin, Love and Care. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Jewels 5 Team Tigangers. And sa lahat po ng mga grupo po, ayan, na nagpapaabot sa kanilang mga tulong, sa ating mga titas dyan. Ayan, kung hindi ko man po kayo maisa-isa, maraming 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 salamat po sa inyong lahat sa pagtitiwala at pagsuporta po sa amin. Ang inyong lingkod po, Aljosh Eagle TV po. Ayan, maraming maraming salamat po and God bless po sa inyong lahat. Ayan, magbibigay lang po tayo kay ate ng alam niyo po ate ay wala pa naman tayong budget ano po. Siguro magbibigay lang tayo ng kunting halaga kay ate para pang bili-bili ng gatas muna ni Baby Aljen. Ano baby? Talaga namang kami po ay Nag-aantay lang din ng kunting masasahod namin ano sa YouTube.
Opo, maraming salamat po.
So sana po mga kalingap ay mayroon tayong mahihipo ano at makatulong kahit po gatas daw po at diaper na lang ni baby.
Talaga po ng
Yun po ang unang kahilingan nila sa atin nung inilapit nila sa atin yung baby. So ayan po, maraming maraming salamat at bibigyan po natin sila ng pambiling gatas. Kahit papano ay makabili siya ng kunting gatas kasi hindi pa naman po <laughs> natin alam kung magkano po yung ganung kalaking gatas ano.
Opo.
Ayan, thank you, thank you po and God bless. Mabuhay po tayo lahat.
Salamat.
Pagbibigay lang po tayo ng kunting pambiling gatas kala ate. Ayan ate, pagpasensyahan niyo muna baby yung nakayanan ni Ate Aljos ha. Ha, bili ka na ng gatas mo ha.
Oh, Ate Aljos, maraming salamat po. Maraming po salamat. Ikaw daw. Salamat daw ikaw daw.
Marunong ka magsalita.
Ah, salamat daw ikaw na nga.
Nahiya ikaw sa akin?
Ay, salamat.
Ayan, pag nagka-blessing uli si Tita Aljos, babalikan ulit kita ha. So yan po mga kalingap. Ate, kami po ay tutuloy na at kami po ay mag-iikot pa din sa lugar.
Apo.
And maraming maraming salamat po sa pagtiwala nyo po na ni-reach out nyo po sa aking page. Ayan, na, sana po ay...
Marami pong salamat. Kami pa nagpapasalamat, ate, ha.
Ayan, thank you, thank you ate. Thank you, thank you. Ayan, laban lang ate at talagang...
Ay, oo nga po, talaga po.
<laughs> Oo, wala.
Wala naman po ibang tutulong.
Oo nga. Talagang binigay naman niya ni Lord sa atin eh dahil kaya mo.
Opo.
Diba? Ayan. Thank you, thank you po. Alis na po kami.
Salamat po.